luban-luban ban tani nga video mga idol. Kaya pista karon sa among barangay mga idol. Pista karon din sa may Barangay Lanisi, Claveria Misamis Oriental. Pista karon mga idol. Ah, uh, May 13, May 12 and 13, 2025. Bong busy kay deriyog. Iwao nagisi atong Karsonis paglingkod nato. Nagisi. Tapos diri atong gimarinit ni og 30 minutes para musuno pang lasa sa atong timpla panimpla. Naputay bihon, naputay pang sagol sa bihon nga karne. Karon magsugod na ta og luto. Wala mi nagasto mga idol pero nagluto ta kay para dili pud ta sa dili pud ta maibog sa silingan nga nagasto, dili na pud ta maka pamista sa ila karo nakaluto na luto nga mong giluto nga uno do mao ni ang una natong ipatilaw si Gerald Dribocas na siya ang first nga magtilaw sa atong luto ayun grabe kauna nga atong kusiniro Gerald Dribocas ang pinakagwapo kani yaning manghod si Riyami si Ria bukas ni anak sa kong sister o si Tori ni isa si Tori Bio grabe kay smiling naka appeal na feel nila ang lasa sa atong giloto ng pork humba pork humba ang atong giloto o atong grip, giprepare para po dili na sila makapamista dari na lang sila sa balay magkaon tapos wapunta palupig gipalitan pagid -gip sila ang kok Di papalita na to sila ugkok sa iyang papa. Oh. Grabe nila ka excited dog. Grabe nila ka excited dog nga moinom ugkok tungod kay busog na ka sila sa umba oh. Di po palupig si Ria mi eh. pod ugkok. Nang atong gitagaan wala na naglangan. Kay gurag giuhaw na gid siya tungod kay grabe niyang mukbang sa humba. Oh, agay agang lipaya. Lipay siya sa ano kaon sa atong pagumang nang hugas din siya og hug plato nang hugas siya og hug mga gamit tungod kay busog naman siya nakakaon na og humba nakainom na og kok maong ganado na kay siya maghugas og plato pista ba sa barangay na mo karon ah uh, may 12 and 13 no nang busy siya paghugas kay puman siya og kaon og ang iyang manghod mga bisita na po damong pakanon mo nanghugas yung plato tungod kay wala man tanihikap ni o tubig tungod kay grabe kainit atong kamot kagikan ta na naglo wow. pagkat